Mga kada, kung kayo po ay nahihirapan sa pagbabayad ng inyong kinuhang hulugang bahay o sasakyan, ay pwede nyo po itong ipasalo sa iba.
Ang pasalo ay arrangement kung saan ililipat po sa ibang tao ang responsibilidad ng pagbabayad sa natitirang balanse na kailangang bayaran.
Pero ang tanong, pinapayagan ba ito ng batas? Ano ang nang, ano po ang mangyayari kaya sa original loan contract? Bukod po sa real estate property at mga sasakyan, ano pa nga ba ang pwedeng ipasalo ang pagbabayad sa ibang tao?
At para saluhin ang pagsagot sa mga <laughs> tanong na yan, Mama P, makakasama po natin ngayon si Attorney John Bryle Ferraro. Good morning!
Hi, good morning. Good morning, Pia.
Hi, Attorney!
<laughs> Good morning, Pia. Good morning, Els.
Welcome to Kada Umaga.
Bati ka muna, Attorney, sa mga kada natin.
Ah, good morning, mga kada. Yan.
Sa mga clients ni
Sa mga clients.
Client.
Attorney, baka hinahanap ka sa iyong office.
<laughs>
Pero <laughs> ito po, uh, marami po kasi ang nagiging ganito na ang sitwasyon sa hirap ng buhay ngayon.
Mhm.
Parang uh, akala nila once upon a time, kaya nilang bayaran itong sasakyan na niloan nila sa bangko.
Mhm.
Pero ang tanong, uh, legal ba ang pasalo arrangement o contract? At bakit po may mga taong pumapasok sa ganitong mga arrangements?
Ah, actually, yes naman. Legal naman talaga 'to, okay? Yung, ah, pasalo arrangement, okay? So, bakit bakit ba may mga taong, ah, nag-e-enter into these transactions? Ah, maybe because kasi lack of funds, hindi na nila kayang bayaran, or maybe, ah, ayaw na nila dun sa property, okay? So, one of their rights naman talaga is to dispose yung property, kasama dito yung pagbebenta, pagpapa-assign ng rights and interest, and, ah, pagdo-donate.
Pero kailangan po ba ay naka-black and white itong pasalo contract at notarized din po ba dapat ito?
Mm. Ah, ayon sa batas natin, no, ah, all forms, ah, contracts can be in, on all forms. Okay? So, um, and since itong mga pasalo contract, it involves um, s- ah, big amount of money, ah, yan.
Money.
So, ah, it is always better na nakasulat to in written and notaryado kasi nandito nakalagay yung mga rights and obligations ng parties eh, nung nagpapasalo at yung sasalo. Okay, just in case in the future magkaroon ng problem, pwedeng magamit to ng either party para mag-file maybe ng collection or ng specific performance sa either parties.
Okay. Meron mga katanungan ng ilan nating mga kada tungkol dito, Attorney. Uh, thanks for being game for to answer it. <laughs> Kaya panoorin natin yung katanungan ng una nating kada.
Napasalo ng kaibigan ko ang hulugang e-bike niya sa akin pero delay na siya ng three months. Okay lang ba yun?
Hmm.
Naintindihan niyo ba, attorney?
Oo.
Medyo medyo ano, eh, medyo blur.
<laughs> Ano sabi niya?
Ano daw,
<laughs>
Paki, paki-slow down.
pinasalo niya dun sa <laughs> pinasalo niya sa pinasalo niya sa friend niya yung e-bike niya, pero
<laughs> Paki-slow down, Emma.
Mhm.
delayed na ng three months, hindi nakapagbayad yung friend niya. Paano daw yun?
Ah, okey.
Okey.
So, puwedeng gan'to kasi ang arrangement niyan, oh, either, ah, ikaw na sasalo, ah, puwede mong saluhin din yung three months na delayed na bayad, of course plus interest, or puwedeng ang usapan niyo is, ah, babayaran muna nung kay nung kaibigan mo yung, ah, delayed payment tapos tsaka mo siya sasaluhin.
Okay.
So, gano'n yung puwedeng maging arrangement nung, ah, pasalo nung e-bike.
Okay. Okay.
Pero dito parang pinasalo na niya, eh.
Mm.
Mm-mm.
Mhm.
Pinasalo na niya. So, yung kaibigan niya hindi nakakabayad na ulit.
Ah, hindi na nakakabayad ulit.
Oo, delayed na ng three months yung friend niya.
Delayed na ng three months, okey. So, kaya nga sabi ko kanina 'no, dapat talaga na in writing
In writing.
Black and white.
'yan para alam natin na just in case may default itong kaibigan mo na sumalo, ah, sino ba yung hahabulin?
Oh, co- correct. Siyempre kung
Oo.
Oo.
hindi nila na-inform yung financial institution na nag-change na yung loan ownership nung e-bike na ito, ang hahabulin yung original na nag-loan.
Yes. Mhm. Yung original. So, ik- ikaw na nagpasalo lang na akala mo, ah, okey na pala, wala na akong babayaran. So, biglang may letter ka na natanggap na, ah, oh, delayed na yung payment, kailangan mo ng bayaran. So, ikaw di mo na masasabi, maha "Nasaan ba yung kaibigan ko na 'yan, mahahabol ko pa ba?"
Naku po.
Ayun.
Na, na, natangay na yung e-bike mo, <laughs> pero yung loan bumalik sa'yo.
<chuckles> Bumalik sa'yo, yes,
Sa'yo.
Yun ang mahirap.
correct.
Okay, next question. Let's see.
Papaano po kapag nagbago po ang isip ng pinsan ko na nagpasalo po ng hulugan na cellphone sa akin? Ibibigay niya po ba lahat ng mga naibayad ko? At pwede ko po kayang lagyan ng interest o ng tubo ang ginawa kong pagsalo?
Hmm.
Okay.
Okey. So, it depends 'yan 'no.
Mm-hmm.
Kasi, um, kung ang usapan niyo talaga is, um, "O sige 'pag hindi mo na bayaran 'to, puwede mong ibalik sa'kin with interest." Lalo na dapat kasi, ah, ah, according sa batas natin, ah, kapag may yung interest na 'yan dapat in writing talaga.
Malinaw yun.
Kung walang, ah, written contract of those interest, then ang makukuha mo lang talaga yung principal na ibinayad mo.
Mhm.
So, gano'n siya.
Mm-hmm.
So, dapat lahat talaga in written na kahit kamag-anak mo.
Mm.
Ang problema kasi dito minsan kapag kamag-anak mo ang hirap.
Oo, parang o okey lang sige, ah, pasalo mo na lang, ah, tiwala na lang tayo.
'No? Oo. Oo, pero ang mangyayari po dun kapag napunta tayo sa gano'n na trust, baka mamaya tayo rin ang mabibigatan.
Mm, babalik din sa'yo yung mangyayari.
Oo. Ano-ano na po ba yung mga na-encounter ninyong mga conflict at ah, confusion dahil sa hindi pag-write ng kontrata dito sa mga pasalo agreements?
Oh. Usually, yung mga sumasalo, yun yun na yung tumatakbo eh. So, hindi na talaga makikita eh.
Mm. Naku po.
So, ang nangyayari, yung financial institution, ang hinahabol talaga, yung owner, yung original.
Mm.
Lalo na kapag hindi talaga sila ah, na-advisean and regard, ah, regarding do sa contract nila with the financial institution, ah, pinagbabawal yung pagpapasalo. Yun kasi.
Oh. Eh, eh, can they be liable in court or
Um, madalas lang yan, collections.
Oo.
Collections lang talaga. So, uh, dadaan sila ng collection procedures, mag, pwedeng mag-issue ng notice of non-payment, demand letters, para lang magbayad yung original owner.
Oo. At tapos pag naremata yung item, hindi na rin makita kasi nasa sumalo na.
Mm. Sumalo na. Yes, correct.
Hala, paano po yun, attorney?
Pag- Ah, worst ca- Okay, worst worst thing that could happen there is um, i-shoulder din nung original owner yung value nung property na yon.
What's the worst ki- thing that could happen? Okay.
So isasama nila yun sa demand.
Attorney, bakit ba nangyayari na hindi na sila nagsusulat ng contract at hindi pinapapalit yung name kung saan binili?
Madalian.
Oo.
Oh, ang gusto kasi ng iba is ma ano lang, mabilis lang na proseso. Um, of, kasi aside from money, marami ka pa dapat i-consider eh. Not lang yung capacity nung sasalo na magbayad.
Mhm.
Ah, dapat consider mo rin kung yung ah, nagpapasalo siya ba talaga yung owner na nakalagay pag, pag mga sasakyan dun sa O R C R, pag mga property dun sa title.
Mm.
Ayan, magko-conduct talaga kayo dapat ng due diligence sa mga ganyang bagay.
Tama. Is there more?
Meron pa tayo.
Meron pa.
Third.
Okay, ikatlo. Panoorin po natin.
Gusto kong ipasalo yung hinuhulugan kong lupa sa katrabaho ko. Pero gusto niya magpagawa kami agad ng deed of sale. Okay lang ba yun?
Mm.
Taray ni ate, may property na, oh. Kahit nag-aaral pa, oh.
<laughs> Yung mga baon niya doon, <laughs> na-invest.
<laughs> Good job, girl.
Okay. So, um, wala namang problema, no, na pwede tayo mag-execute agad ng ah, deed of sale.
Deed of sale.
Okay? Ah, usually, lalo na pag bank financing yan, ah, yung bangko nag-require talaga yan ng, ano, ng rigid documentations.
Oo.
Eh. Hindi lang basta-basta na, ay, pasalo mo to, pasalo mo to.
Correct.
Hindi ganon. So, um, usually, ang ini-execute niyan, deed of assignment muna. Nag-transfer ng rights and properties, ay, rights and obligations. And after nun, mag-execute sila ng deed of sale para ma-register nila sa Registry of Deeds at ma-title yung transfer, ma-annotate yung ah, deed of mortgage kung meron man, eh, but- which is pag bank financing, meron talaga.
Mhm. Mhm.
Okay, i-annotate yan sa title.
Mhm.
Then after nun is magre-execute ng or re-documentation ng loan documents. Yung mga ah, statement of accounts, mga L O G, D O U, kung meron man. Um, tapos after nun is pwede na sila mag, ah, ituloy nung nagsalo yung pagbabayad.
Siya.
Mhm.
It's a process, long process.
Okay.
Mm.
Oh, I, I hope nasagot ang kanyang katanungan. There's one more.
One last.
Sige, let's watch it.
Gusto kong ipasalo ang sasakyang hinuhulugan ko sa kapatid ko. Pero gusto niyang kalahati lang ang sasaluhin niya sa monthly payment. Pwede ba yun?
Hmm.
Hating kapatid? <laughs>
<laughs> Hati rin ang use <laughs> ng sasakyan.
<laughs> Oh, correct, no?
<laughs>
So diyan pumapasok talaga yung co-ownership. Kung yun talaga yung, ah, yung usapan, wala namang problema.
Oo.
Pero, ah, ang idea kasi ng pasalo, sasaluhin mo buo eh. 'Di ba?
Oo.
Buo. Pero kung, ah, ang gusto nung kapatid niya is, ah, kalahati lang, walang problema.
Mhm.
Yung kalahati, ikaw pa rin magbabayad.
Correct.
And yung use and ownership, ah, parehas kayo ang owner.
Yun ang tanong. Oo.
Ganun siya.
Pwede ba ilagay yun sa registration ng sasakyan? <laughs> Sinong, sinong ilalagay natin sa O R C R?
Not familiar kung pwedeng sabay, pero kung, kung dalawa, ah, not familiar lang
Oo.
Na pwedeng dalawa.
kung pwede, ah, pero we, they can check kung, ah, it, it can have, ah, two owners dun sa property, sa O R C R.
Oo nga. Oo. Diba? Since magkapatid naman kayo, you work out a sked na lang.
Hmm.
<laughs> Kung <laughs> sino bang M W F at sinong T T H S.
Yes. <laughs>
<laughs> Yung Sunday pahinga. <laughs> Or sa mga magulang.
Mhm.
Um, anything else, attorney, that you want, you want our Kadas to know about this pasalo?
Pasalo.
Um, yun, ah, kailangan, bago magpasalo ha, mga kada, kailangan, ah, tingnan nyo muna, mag-conduct kayo ng due diligence, tingnan nyo yung, ah, title ng property, lalo na pag, ah, lupa, ah, kung nakapangalan ba talaga yan dun sa nagsasalo, ay, yung, yung magpapasalo.
Mm-hmm.
Ah, tingnan nyo rin yung mga, ah, ah, payments niya sa bangko kung complete, kasi kung hindi complete, ah, may risk na kayo, kayo yung mag-assume lahat eh.
Oo nga.
Oo.
Okay, tapos yung mga interest, o, tingnan nyo rin yung, ah, loan documents.
Tama.
Si, may mga bangko kasi na, ah, hindi sila pumapayag na magpa-assign o
Mag, mm-mm.
Oo.
Or, oh, okay.
magpasalo. So kung ayaw nila, ah, kung ginawa nyo yan outside and without the consent of the bank, may risk na maging invalid yung usapan nyo.
Oo.
Oo.
Okay, so yung mga ganong bagay na kailangan natin i-consider bago tayo mag-enter into, ah, pasalo contract or assume balance ng kontrata.
Worst case, attorney, pwede bang makulong?
Um, yung mga ganyan kasi, ano yan eh, ah, pay, payment of, of property by installment. So ibig sabihin, nagbabayad na talaga eh.
Oo.
Nagbabayad na to begin with, ah, sinalo lang. Okay?
Mhm.
Ah, more inclined yan sa collections. Collections of sums of money. Or, um, usually, ah, ah, specific performance na i-perform mo yung obligation mo na pagbabayad.
Eh, paano pag wala talaga silang pambayad kasi kaya nila pinasalo?
Um, that's a good question, no?
Oo.
Um, kaya yung mga ganyan kasi naka-mortgage yan, yung mismong property. So, yung mga bank financing na, yung mga bank institutions natin, what they usually do is um, nag, um, ni, o nireremata or nag-enter sila ng ah, foreclosure nung mortgage property.
Nireremata? Oo. Oo.
So, kung ah, mabibenta nila yan in auction, in a public sale, tapos yun yung magsasatisfy nung obligation na loan.
How sad din naman, ano?
Oo.
Oo, sobra.
Oo. So, kung hindi po, ah, kung ayaw po nila yun mangyari sa mga, ah, nasimulan na nilang
Bayaran.
Mm.
properties or items, dapat talaga, eh, idulog talaga nila dun sa financial institution para everything is above board.
Mm. Yes, and usually mga yan meron silang ano, eh, payment terms, eh. Nag nag-ano naman sila, nag-a-adjust para dun sa to cater the needs nung mga ano nila, ng mga clients.
Mm.
So kung di mo kaya magbayad ng gan'to katagal, sige habaan natin.
Mm.
May consideration naman.
However, ma may interest mas mataas, et cetera, mga gano'n.
Eh, yan ang gusto nila.
Yun yung mas <laughs>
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 okay naman sa kanila kasi win-win pa rin.
Mm, win-win pa din.
<laughs>
<chuckles>
Oo, correct. Kaya maraming salamat, attorney, for your time this morning.
Ah, thank you. <chuckles> Thank you, ma'am.
Thank you, attorney.
Ah, saan po ba kayo pwedeng kontakin for further legal advice ng ating mga kada or consultation?
Oh, uh Okey, ah, you can contact us, ah, meron po kaming, ah, Facebook page na A F Law Office. So, ah, you can message us there and we will promptly reply. <chuckles>
Thank you,
Salamat,
Thank you. Thank you, Pia.
attorney.
attorney!
Thank you, Ems.
At mga kada, bago tayo pumasok sa pasalo contract o kahit ano pang kontrata po yan, lagi po nating i-check kung ito ba ay legit at leg- legal.
Mabuti pong alam natin na ang bagay na ating sinasalo ay iyong hindi tayo mabibiktima o maluloko.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.